Hi guys, good morning. Happy Sunday. So ngayon, wala akong kilay guys. So, kasi uh, umagang umaga pa kasi. Ngayon, bumili ako guys sa palengke ng saging na tumpok na tag twenty. So ngayon guys, magluluto tayo ng maruyang saging. So ayan, eh, gigayat ko lang siya guys ng ganito. Ayan. Ayan, ganyan guys. So, ayan, binili ko twenty ang tumpok guys. Hinog na hinog na siya. So, see you later guys. So, ayan na guys. Nakapag ano na tayo guys ng ating harina. Ilagyan ko to guys ng one cup, one and a half cup to guys na harina. Yung nabibili sa bakery, yung per kilo. Tapos, ilagyan ko siya ng isang itlog. Ayan, one cup and a half to guys. Tapos, nilagyan ko rin siya ng baking powder para medyo umalsa siya kapag uh, hinalo na natin yung ano. Tsaka, meron siyang cinnamon powder para mabango. Ayan. So, nagpapainit na tayo ng ating teflon guys. Ayan. Ayan siya guys. Ilublob lang natin yung ating ano, ah, saging dito sa ating harina. So, ayan. So, maglagay lang tayo guys ng mga apat na ating saging. So, ayan na guys. Nakapagsalang na tayo. So, ayan. Baliktarin natin. Kahit hindi pa brown. Ay. Kasi nagdikit-dikit yung iba. Pwede naman siyang ano. Pero in case na dikit-dikit guys, anuhin nyo na lang siya. Paghiwalayin. It's normal kasi may harina. So, kapag nagdikit-dikit, cut lang natin. Scissor na pagkutsin. So, ayan, magka-cut na tayo ulit guys.
Ayan, pag nakat natin, lagay natin sa ating harina. Ayan na siya guys. Ito na yung ating maruya. Ayan, nakagawa tayo ng marami. twenty pesos lang yan siya guys. Ayan. Diba murang-mura na meron ka ng almusal, tanghalian, <laughs> char. Almusal tsaka merienda guys. So magkakape na tayo guys.